So nakalagay ito kabayan, no relocation, no demolition.
Pero ang hinihingi po namin, yung pangpalit sa mga nasirang bahay.
Para in case na may umulan, may sisilungan.
Ito malupit. Ito mga bahay dito dati, na-demolish na yan. Dito yun sa Carlos Palanca, San Miguel at Quiapo, Manila. So boundary yan dito. Yung mga bahay dito, simula dito sa Carlos Palanca hanggang dyan sa may Pasig River. Tingnan mo dito sa aerial view, di ba? Ang dami. Ginawang compound, ginawang private. Ngayon, full force yung Manila City Hall, L G U dito pa i-demolish itong mga bahay. So alamin natin yung kaganapan natin ngayon. Ha? So ito po yung itsura nito dati. Wala pang mga bahay, literally parang kalsada lang to na pwedeng madaanan ng mga tao. Hanggang sa katagalan, ganito na siya. Tinayuan ng tinayuan, dumami ng dumami hanggang sa ngayon, hirap na itong demolish dahil kailangan mo na daw ng relocation.
Nandito tayo ngayon, Carlos Palanca. Yan po yung papuntang Ayala Bridge. So full force ngayon dito para sa gagawing clearing operation. Ito pala yung uh, demolition dito. Yan, papasok dyan sa eskinita, may mga bahay daw na kwan dito. Agigibain. So kwanto, marami mga residente dito, nag-uusap pa sila ngayon kasi gusto daw nila self-demolish. Yan, kompleto na dito, nandito na yung Manila SWAT. Yan, papasok dyan eskinita, yan yung wawasakin. No relocation, no demolition. Yan. Oh, hanggang, uh, hanggang ilog na yung kanyang gigibain, no? Ito, may kalsada pala dyan. Ayun, oh, may kalsada pala dyan.
Parang naging compound na pala.
Oh, parang, parang naging compound. Okay, so demolition. Ito ka ba? Wasak ka na.
Sa barangay six.
Ay, sir, sir. Anong gagawin dito, sir? Ano, demolition? Ay, puto, puro Muslim pala.
So nakalagay ito kabayan, no relocation, no demolition. Ito kabayan, nandito na yung SWAT. Oh.
Diba, Manila SWAT.
Talagang ito, full force pala to.
So, full force to guys. Uh, tabi muna tayo kasi
Ayun, mukhang uh, merit-merit na kanto labanan, no? Oh, may dalang drone pa si sir. Oh.
Eh, wala kaming magagawa kung yun naman talaga yung batas. Pero ang hinihingi po namin, yung pangpalit sa mga nasirang bahay nila.
Para in case na may umulan, may sisilungan.
Kagawad, ilan po ba yung nakatira sa ilang pamilya po yung nakatira?
Ha? Mahigit sa uh, ano, unti lang naman itong ano, mga nasa more uh,
Yung pinakakabayan
Paano yung kagawad kapag ka nabigyan kayo ng relokasyon sa labas ng Maynila, ayos ba po?
hindi, alam naman ito ang capital city ng ano ating uh, bansa.
ng Maynila.
So dito yung kabuhayan, dito nagtatrabaho. Kung lilipat pa ba sa ibang lugar, paano na yung mga trabaho nila? Paano na yung mga anak nila nag-aaral sa lungsod? So magsisimula ulit sila, di ba? Kung sana mabigyan kami dito sa around area na to ng mga pabahay nila, mas maganda. Pero kung bibigyan kami eh sa mga urban area na malayo sa syudad, eh napakasakit yun. Lahat sana ang hinihingi namin yung relocation, relocation sana dito lang din sa lungsod kasi mahal na po namin ito eh. Hiling po namin bago kami demolish, may relo- may relocation, may may mga pinatayo naman si mahal na mahal nating Mayor Isko Moreno na mga condominium. Sana kahit doon man lang ma-relocate natin yung mga kababayan natin, mga constituents natin. Ma-relocate po yung mga tao namin at dito po sa loob ng lungsod. Wag po sana kami labas. Kasi ito, opo, dito po kasi mahal na po namin ang itong lungsod.
Anywhere Manila po.
Lahat naman tayo mahal natin to.
Pero wala namang uh, corporation, private company na nakabili po nito mga lupa.
Wala ho, wala ho.
Ano na po ba ang balak po dito sa sa lugar po na ito? Bakit po kayo pinaparelocate? Ano pong advice po sa inyo? Bakit po kayo pinaparelocate?
Ah, uh, ito.
Nandito sa bungad, yun oh.
Yung mga bahay sa loob,
Nag-ano na rin sila, nagbo-volunteer na rin.
nagbo-volunteer.
Oo. Kung kailangan nila ng tulong namin, nandito lang kami para ano, standby. Ganun lang yun. Para maiwasan yung ano, alam mo naman ito, dati na kasi itong nagiba namin eh, kaya
Gulo. Kailan huling giba nito?
time ni, ano, time ni Mayor Lim eh.
two thousand eight.
Nakasuhan pa kami dito sa ombudsman. Awa ng Diyos, na-dismiss naman yung kaso nila. Talagang mali naman, nasa kalye.
Street pala yan eh, San Agustin eh.
San Agustin Street. Pero anyway, ayan, uh, mag-uumpisa na. Pare, pagod na lang sa amin yung sukat.
So matindi pala yung nangyari dito. Alam na nilang na illegal yung pagpapatayo. At saka ito ha, na-demolish na to way back panahon pa ni Mayor Lim. Pero ano ngayon, di ba? Dinagdagan pa ng extension. So makikita mo dito, kita mo dito sa dinemolish nila, mainit-init pa, kakasimula pa lang, di ba? So ito yung nangyari katulad dun sa Barangay eight na pinunta natin sa Moriones, di ba? Buti dun naagapan pa, puro mga skeletal pa lang, pero ito medyo malaki na. Pagdating naman dun sa dulo papunta sa, sa Pasig River, ayan, mas maraming bahay dun. Di naman sa aerial view, di ba? Ganyan, kadami yan. So meron pa itong next part. Ang sabi daw, mag self-demolish na lang sila dun. Pero kailangan talaga maalis to kasi ito, kalsada to. Ginawang, uh, ano, ginawang bahayan. Ganyan katindi. So ito, tinatanggal na yung mga bakal dyan. Talagang mapapansin mo kabayan, talagang walang balak i-demolish. Ah, tingnan mo, nagtayo pa ng bago dyan, no? Matindi pala. Na-demolish na noon, tapos pinatayo ulit. Talagang malap-, pangmalakasan talaga dito. Hiling nila, relocation na malapit lang dito sa Manila. Kasi nandito na yung, siyempre matagal na sila sa Manila, no? Kasi parang ayaw yata nila ma-relocate sa malalayong lugar tulad na lang sa probinsya.
Yung barangay yung mga nakaresidente rito, di ba? Ay, yung pag-uusap naman namin kanina, ah, naging mapayapa naman, di ba? Una, inunahan ko na kanina. Kasi, pag magkakagulo eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna to. Oy, thank you, thank you, kagawad ha. Oh, maputol ko yan. Oh, ito. Tinanggal ko to kasi pag nakikita itong panukat ko, sigurado gibaan eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko. Nakipag-usap tayo. O, di ba? O, nung na, mag, hindi tayo makakapasok dyan. O, kinausap namin ni Engineer Bulanon. Di ba? O, so ngayon, ito, ah, nung nagkausap kami, o, naging mabait yung chairman, mabait. Ha? Tsaka isa lang ang command, isa lang. Walang ayaw niya may nagsasalita. O kaya kinausap ko, kinausap namin ni Engineer Bulanon, o nagkasundo kami, o mag-i-start kami, at mag-self-demolish sila. Pero yung grupo lang muna namin ang papasok dahil yun ang utos, di ba? O, para maging mapayapa, di ba? Maging maayos. O, so naging gano'n naman, maayos naman, di ba? Walang nasaktan, walang gulo. O, di mas maganda, di ba? O, dapat lagi ganyan. Ha? Hindi yung katulad sa may barangay eight. Di ba, dami madaldal doon, dami magagaling. O, yun. Lalo ko na buwisit. O, yun, giba. Di ba? O, eh, ito eh, kaya naman natin sa pakiusapan. Kaya naman sa magandang usapan. Di ba? O, di walang gulo. Di ba? Mapayapa, oh. Di, eh, ito pala kanina, magkakagulo na eh. O, kaya ako na ma, ma, ano, umarap. O, so, nirerespeto naman nila ako eh. Nirerespeto ko rin si chairman. Ha? O, at saka yung aming uh, kasamang uh, mga engineering department, ha? Headed by uh, Chief Engineer Armando Andres nga pala. Ha? At ang aking uh, uh, hepe, si Andy Yambao, uh, district engineer namin. Ha? O yan, magandang umaga sa inyo. Kasama ko yung mga, yung mga kasama natin, nandyan lang yan, standby lang sila. Ha? Kasi ayoko nang magulo. Gusto ko yung Ginagawa lang natin yung trabaho natin, pero oo, oo, hanggang doon.
Dulo yan, ano?
Kaya lang, ito nga muna yung umpisahan dahil yun na napag-usapan namin. So, magsi-self-demolish sila kasi may mga gamit sa loob eh. Di ba? Siyempre ayaw natin, ma- gamit nila yan eh. Magagamit pa nila yan. Ayoko nang ah, yung mga gamit nila, maano, di ba? Kasi kahit sa akin gawin yan, magagalit din ako. Kaya gusto ko, yung gamit nila, eh, unti-unti din nila. Kasi yun din naman ang utos ni chairman. Ah, magsi-self-demolish, yung gamit nila, kung hangga't maaari, ah, ilalabas, at mapapakinabangan, pakinabangan. Ha?
So ito dyan, ah, barangay hall to dyan o bahay na to dyan? Ito.
Bayan ba?
Ah, bahay pala to?
Ang barangay yun nandun.
Ah, so ang gigibay ngayon dyan, eh, bahay to, bahay.
Bahay, oh. Nasa bayan.
Kakasimula pa lang, no?
Oo. Eh, willing naman si chairman eh. Willing naman. Okay naman. Ha, o yan, magandang umaga sa inyo ha. At nabigyan ko kayo ng magandang ah, update dito ha.